Sa pagkakataong ito, alamin muna natin ang presyo ng mga Noche Buena items sa Balintawak Market sa Quezon City. May report si Vel Custodio live. Rise and Shine, Vel.
Rise and Shine, Audrey, 36 days na lang, Pasko na. At sa mga nagbabalak nating kababayan na bumili na ng pangsahog sa Noche Buena, abay mabibili yan dito sa Balintawak Public Market. Para sa mga nais maghanda ng spaghetti, kumpleto recados ka na. Mabibili ang spaghetti noodles ng 60 pesos. Ang tomato sauce ay 75 pesos. Ang hotdog ay 114 pesos ang kilo. Ang sliced mushrooms ay 48 pesos at ang keso pang toppings ay mabibili ng 40 pesos. Kung gusto niyo naman maghanda ng pansit canton, 55 pesos lang ito mabibili dito sa Balintawak Public Market. Madalas pinapares dito ang Pinoy Tasty na 55 pesos. Sa mga gusto namang mag-fruit salad, panghimagas, mabibili ang lata ng fruit cocktail ng 90 pesos. Ang condensed milk ay 38 pesos at ang all-purpose cream ay mabibili ng 72 pesos. Ang ham naman ay 61 pesos at ang bacon ay mabibili ng 180 pesos ang kalahating kilo. Ayon sa mga retailers, hindi pa naman marami ang bumibili ng mga panghanda pang Pasko. Ang iba nga ay paparating pa lang daw ang supply para sa Noche Buena. Naglabas na rin ang Department of Trade and Industry na price guide para sa Noche Buena items. Ayon sa DTI, hindi dapat tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na sa mga lugar na may price freeze dahil sa mga nagdaang bagyo ngayong buwan. Sa ngayon, wala pa namang pagtaas ng presyo sa mga produktong pang Noche Buena. Audrey, para naman sa lagay ng trapiko dito sa Balintawak ay mabigat na ang volume ng mga sasakyan sa magkabilang linya ng kalsada sa northbound at sa southbound lane. Lalo na patungo doon sa North Luzon Expressway ay bumibigat na rin ang daloy ng trapiko. Paalala lamang sa mga driver sa babiyahe ngayon ay bawal muna bumiyahe ang mga sasakyang may plakang nagtatapos sa 5 at 6. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, maraming salamat at happy birthday sa iyo, Vel Custodio.